Sayang kayo ba? Namatay ba to?
Ha?
Kanang namatay man to siya.
Ato na sa ubos, alas dose na kong undang. Hindi lang ko ito na pa may tubig, wala ko masuroy.
Malaki pa naman sana, no?
Laki talaga.
Malaki pa naman sana, oh. Kakulikot siya sa ano, hindi na. Baho na.
Ano pa rin?
Sayang. Libing na lang yan, oh.
Ha?
Libing.
Oo. Sa kung sa kaya, no?
Puno na po dun tayo mong kuwan.
Gamay pala. Wala ko para sa buntag.